Yung mga kamatik, magandang magandang hapon. Ito, mayroon tayong nakitang umang nasa loob ng bahay mga kamatik. Pumasok na. Ito kaya pumasok to mga kamatik, naghahanap lang to ng pwesto na malamig na klima mga kamatik. O kaya naghahanap ng mga pagkain mga kamatik, kaya pumapasok na sila sa bahay. Yung mga kamatik, dahil sa galing ako sa labas, nakita ko na lang to mga kamatik, nandito na sa loob na gumagapang na mga kamatik. Sa tingin ko mga kamatik, naghahanap na to ng pagkain niya. Kasi ang umang mga kamatik, minsan sa gabi, naghahanap ng mga kain yan. Pero minsan sa umaga o kaya hapon, pagka nagugutom, ganun pa rin mga kamatik. Yan mga kamatik, yan yung sinasabi ko na iba-ibang klase mga shell na ito mga kamatik. Ang shell naman niya mga kamatik, yung meron siyang tusok-tusok na matutulis mga kamatik. Yung mga kamatik, pinakita ko na sa inyo mga kamatik na pumapasok na yan sa loob ng bahay itong umang mga kamatik. Nakita ko mga kamatik habang naglalaba ako, nandito na, gumagapang. Gumagapang na dito sa loob mga kamatik. Yun mga kamatik, hanggang dito lang mga kamatik. Pinakita ko sa inyo mga kamatik na pumasok sa loob ng bahay itong umang. Yan yung isang klaseng umang na ang kanyang shell ay tusok-tusok mga kamatik. Iba, marami kasi mga kamatik, iba ano, mga uri na shell na kakaiba mga kamatik. Ayun siya mga kamatik, naglalakad na.
Kumbaga mga kamatik, ang shell niya parang durian mga kamatik na matatalas din. Yung mga kamatik, hanggang dito na lang mga kamatik. Salamat.